Ilagay ko muna dito. Dahil mamaya ay luto na yan. Yan ang bagong teknik. Yo, what's up mga kabertod? Panibagong araw, panibagong video naman tayong gagawin ngayong araw mga kabertod. Ito po ang ating ulam naman ngayon. Ayan. Uh, ang isa ay uh, isugba natin. At ang tatlo ay ipaksiw ko. Ayan. Samahan niyo ako mga kabertod. Excited ako. Ipaksiw ko itong isa at ito isugba ko. Itong pananghalian ko. Ayan.
At hindi na ako magpatumpik-tumpik pa. Kailangan ko nang simulan sa paghiwa ng aking mga ingredients para makapagtanghalian na tayo.
Uh, sa wakas natapos na din ang ating uh, ang ating uh, ingredients. Natapos na mag-slice. Ilagay muna natin dito.
At nag-slice na rin ako ng talong para sa aking sinigang para maging masustansya ang ating pananghalian.
At ito, i-slice natin ng pagganon. Dito natin i-slice. Hugasan at ilagyan natin ng ingredients.
Ang pinaka-favorite kong pagsugba ng bangus ay katulad nito. Kailangan ko lang balutin ng dahon ng saging at isugba ang bangus na ito para maging mabango.
Tapos, i natin dyan. Ayan. Ganito yung mga ganito yung paggawa namin dito sa bundok mga kabertod. Balutin mo lang siya. At pagkatapos,
Paki-comment naman kung ikaw ay nakaranas ng magsugba ng bangus da gamit ang dahon saging.
ilagay ko muna dito. Dahil mamaya ay luto na yan. Yan ang bagong teknik. At syempre, ilagay natin tong ating mga lamas. Lagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin ng kamatis. Lagay din natin yung lagyan natin ng sibuyas dahon plato kanina. Ngayon sibuyas. Itong sibuyas. Yan. Ilagay din natin to. Ito. Yan. Ilagay natin. Ayan. Tapos, i ilagay ko na lang din yan lahat. Ayan. Ha, tatlong piraso lang pala yung ating sinigang. Tatlong piraso lang ang ilagay natin. Ganito kahirap ang sitwasyon natin mga kabirtod. Ayan o. Umuulan pa. Sa gilid lang ng kalog. Ayun. Pero hindi malinis naman ang kalog namin dito. At lagyan muna natin ng asin. Yan. Yan lang.
At ilagay na lang din natin ang dahon ng kangkong. Ayan. At itong ating sinugbang bangos ay ibaliktadin muna natin. Baka masunog na to. Ayan, naluto na. Eh, kunin na natin ito sa apoy. At isunod na natin ang ating pinaksiw. Oh, parang nasunog na aking sinugbang bangos ah. Ayan, uh, maluto na. Luto ng sinugbang bangos natin. Ayan oh. Sobrang sarap yan. Okay, asukal. Asukal. Kasi kaduan ko lang. <laughs> Ayan, lagyan muna natin ng asukal. Para timpla yung, para masarap. Yung pag, masarap yung lasa. Yung tungguha ko. Salad ko. Mm, sarap. Mm, sarap. <laughs> Ayan, naluto na mga kabertod ang aking sinugba. Sinugbang isda. Kaya akong sitwasyon ay. Ayan, ilagay na natin itong ating sinugbang sinugbang bangus. Kunin natin itong dahon ng saging. Ayan, okay na yan mga kabertod. Yan, tingnan niyo, mukhang masarap oh. <laughs> Yan, abangan nyo mamaya mga kabertod. Ay, luto na pala. Luto na. Luto na, eh. Luto na din ito mga kabertod. Kunin na natin ito. Ayan, luto na. Ayan, ah, gawa muna tayo ng sausawan. Ayan, uh, kain tayo mga kabertod. Ayan. Itong aking pinaksiw na bangos, itong aking sinigang na bangos, at sinugbang bangos, at itong aking sausayo, sausawan. Ayan, uh, kain tayo mga kabertod. Manalangin muna tayo bago kumain. Ayan, <laughs> excited na ako. Sobrang, alam mo mga kabertod, sobrang sarap to. Ito, sobrang sarap to. Ito, ah, ito ang aking pinaka-favorite, yung, yung na, nasa ang tiyan niya. Ayan. Sobrang dami. Ayan.
Shout out Boy Kilaw. Alam mo, sobrang sarap to itong sinugbang bangus na isugba mo sa may dahon ng saging. Sobrang sarap talaga. Tikman nyo, subukan nyo. Daming langaw. Gusto nyo siguro imukbang din ay. Hulihin natin ibukbang. Sobrang ingay ang mga lipat ko lang dito. Ilipat ko lang dyan iba. Oh. Laglag. Okay lang i mag-ikot ako dyan dahil ako lang isa dito, wala akong kasama kumain. Agoy, nabusog na ako ah. Parang hindi ko na kaya. Dahil habang ako'y nagluto kanina, may dumating na nagbinta ng ang tawag dito sa amin, kumbo. Parang donuts ah. Yan. Puro masarap mga kaberto dahil masarap yung sinigang. Uh, pa, ilang matagal na kasi hindi ako nakakain ng sinigang kaya na, na, na-miss ko nang kumain ng sinigang. Kaya yun, uh, nagbili ako ng bangus kanina. Dumami yung langaw.
Sobrang bango talaga bang pag ang bangos ay sugba mo siya, instead na foil ang gamitin mo ay dahon ng saging. Eh. So, sobrang sarap. Isa lang yung sinugba ko dahil uh, ako lang say baka hindi din maubos. Ah. Apil mo na ako, mukbang ko nga lang, nga lang mo.
Ayan. Hindi na kaya. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga kabertot. Ayan, bye-bye. Love you all. Ingat, ingat. See you in my next video.